Tuwing Kapaskuhan, nakatatak na sa bawat isang Pilipino ang kahulugan nito. Nariyan ang mga magagarbong regalo, masasarap na pagkain at mga nagsasayawang mga ilaw at marami pang iba. Tunay ngang ramdam na ang simoy ng Kapaskuhan. Sa kahabaan ng MacArthur Highway dito sa Bulacan, makikita natin ang mga nagtitinda ng parol, Christmas tree at mga pailaw na karaniwang ginagamit natin pang dekorasyon. Saan man dako ka tumingin sa kahabaang ito ay mayroong mahigit kumulang sampung parol stall ang makikita dito. Ngunit sa kabila ng masasaya at makukulay na mga ilaw, kamusta kaya ang danas ng bawat nagtitinda nito lalo't kung tapos na ang Kapaskuhan? Siya si Kuya Ariel, tatlong taon nang nagtitinda ng parol dito sa Malolos, Bulacan. Ibinahagi niya na ang isang parol ay inaabot ng kalahating oras sa paggawa nito.
Depende kung pinapabilis, hindi naman umaabot ng kalahating oras sa yung isa.
Ah, ganun kabilis po.
Ah.
Saan po nai-stock yung mga parol after po ng Pasko pag hindi po ito nabili?
Ah, siyempre sa mga budiga lang naman, pero hindi mga bago naman yung ilaw pag linalabas yan.
Nabanggit niya na may mga pagkakataon na nalulugi ang kanilang negosyo.
Kailangan mo lang pagtiyagaan. Minsan, kailangan mo sumuko, pero bawal. Bawal ka sumuko, siyempre.
Halimbawa po, tapos na po yung Pasko. Ano po yung parang alternative na nagiging trabaho niyo po?
Ah, ano, pagkatapos naman ng parol is pupunta kami sa uwian muna sa Tacloban, tapos magtinda ng mga isda, ganun. Mga iba-ibang racket lang naman.
Siya naman si Ate Joanne, taga Pampanga. Isang parol vendor din sa kahabaan ng MacArthur Highway.
Sa tagal niyo na rin po nagtitinda ng parol, ano po yung mga naging hamon po sa inyo ng negosyo po na ito?
Kuya. Tapos, hindi mo kasama yung pamilya mo.
Um, after po ng halimbawa tapos na po yung Pasko, ah, saan po kayo, saan niyo po nilalagay yung mga stock niyo po ng parol?
Ako naman kasi sa awa ng Diyos, wala akong nai-stock. Meron man akong natitira, mga limang piraso lang. Nandito lang siya.
Ibinahagi ni Ate Joanne na ito na talaga ang kanilang negosyo. Kaya naman pagtapos ng Pasko, dalawang buwan na pahinga lang at gagawa na ulit sila ng kanilang mga tinitindang parol. Makikita na sa likod ng bawat makukulay na palamuti ay ang danas ng mga parol vendor bago at hanggang matapos ang Kapaskuhan. Ako si Mia Bulaong, Aninaw Media.